Sa lungsod ng Xi'an sa China, patuloy na nabubuhay ang kasaysayan sa gitna ng makabagong panahon. Dinadayo ito ng mga turista upang maranasan ang mayamang kultura, sining at tradisyon ng mga Chino. Alamin sa balita ni Sheena Torno, live mula Xi'an, China. Magandang gabi, Sheena.
Asian Great Wall City at Terracotta Armies. Ilan yan sa mga kilalang tourist spot dito sa Xi'an, China na dinagsa ng mga turista. Isang grupo ng mga turista mula sa Pilipinas ang dumating sa Xi'an, China upang personal na masilayan ang kagandahan at mayamang kasaysayan ng lungsod. 4 na oras sa biyahe mula Guangzhou patungo sa Xi'an kung saan ang hometown ni President Xi Jinping. Umaga ng Biyernes, pinuntahan ng grupo ang museo na sikat na Terracotta Warrior. So dito po tayo ngayon sa loob ng museum kung saan makikita po ninyo, nandito po o nanatili pa rin nakapreserba itong mahigit 8,000 na mga Terracotta Warriors noong panahon ng Qing Dynasty na ngayon ay isa sa mga pinakamalaking yaman na kultura ng China. Natuklasan ang libo-libong estatwang luwad na kilala ngayon bilang Terracotta Warrior, mga sundalong itinayo mahigit 2,000 taon na ang nakalipas. Ito'y para bantayan sa kabilang buhay ang unang emperador ng China na si Qin Shi Huang. Bawat mandirigma ay kasing laki ng totoong tao na may natatanging mukha at ekspresyon.
Napakagandang experience nito kasi nakikita ko lang ito sa mga libro at saka napapag-usapan lang sa eskwela. Pero ngayon, nandito ako, it's really amazing.
Masaya kasi before sa TV ko lang siya nakikita pero ngayon na amazing, na awestruck ako, ganun. And maganda kasi talaga ang historical ano ng Chinese talaga, as in marami pa akong gustong puntahan, hindi lang to.
Makita mo talaga na yung pagpapahalaga sa kultura ay mataas. Pagpapahalaga sa kasaysayan. Pag-preserve itong kulturang to. Hindi basta kahit papano sisimentohin mo na lang yung manapulot mo, hindi. Bawat isang soldier, terracotta warrior, ay 5 taon bago siya mabuo. Dahil kukunin nila pati ultimo maliliit na piraso para ilagay doon sa tama niyang lugar.
Noong 1987, idineklara ng UNESCO ang Terracotta Army bilang World Heritage Site. Hanggang ngayon, nananatili itong pinakamalaking tuklas na archaeological sa mundo na patuloy na dinarayo ng mga turista sa lungsod ng Xi'an.
Samantala, sunod namang tinungo ng mga turista ang Asian Great Wall City, isang malawak at makasaysayang pader na sumasaksi sa mayamang kultura ng lugar. Itinayo ito noong Ming Dynasty upang protektahan ang lungsod laban sa mga mananakop. Hanggang ngayon, nananatiling matibay ang pader na umaabot sa halos 13 kilometro na kaakit-akit sa mga turista at nagbibigay ng kakaibang karanasan sa kasaysayan. Ang Asian Great City Wall na ito ay hindi lamang simpleng pader na pangdepensa. Maaari ka ditong maglakad at magbisikleta habang tanaw mo ang kamangha-mangha at ganda ng tanawin ng Xi'an.
Because the city wall is not only just now very nice place, it is most important for tourist spot, and which has been preserved well more than 600 years at least. So far, you can see in China, not many city wall exist except here. So this is one of the best preserved city wall, represent the ancient China, how people protect their cities. So that's why you can see many special towers on the top. And also it's a very lovely place for people to wander around, to see very unique and cultural area. Thank you.
Mula rito sa Xi'an, China, para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal. Ito si Sheena Torno, SMNI News.